Yun oh. Hey mga bossing, kamusta? Bali, kasama ko nga pala si Kuya Matmat ngayon. Nandiyan siya. Yan. Bali, magbibisita iglesia kami ngayon. Nag-post ako ng mga ruta na dadaanan namin sa Facebook page namin. Sana makaya namin at sana matapos namin. Kaya samahan nyo kami. Let's go! So yung bali, since taga Noveleta tayo, umpisa na lang natin yung first station natin dito. Holy Cross Parish, Noveleta. So yung mga bossing, bali, tapos na tayo doon sa first station natin. Second station tayo. Ano tayo? Rosario, Cavite. Yun, masarap din mag-bike pag umaga, no kuya? Masarap din mag-bike pag umaga, no? Kasi, ewan ko kung dahil mahal na araw lang ngayon, pero ang luwag ng kalsada yung dinaanan namin. And mabilis kami nakarating dito from Noveleta to Rosario. Kaya nandito na nga pala tayo sa second station natin, Our Most Holy Rosary Church, Rosario, Cavite. So yung mga bossing, kakatapos lang natin na sa ating second station. Ang ganda na rin dito, linis, no? <laughs> Yung bali, punta tayo sa third station natin, Tanza, Cavite tayo. So yung bali, ganun pa rin. Medyo maluwag pa rin yung kalsada kung kumpara mo sa ordinaryong araw. Medyo maluwag pa rin yung traffic. Pero na lang dito sa may EDSA, saka dito sa may part ng Tero intersection. Kasi nga, may ano dun eh, yung EDSA, yung parang marami kasi mga napasok doon, mga nagtatrabaho. Bali, nandito na tayo sa third station natin, St. Augustine Church, sa may Tanza, Cavite. So yung mga bossing, bali, tapos na tayo sa third station natin. On the way tayo sa fourth station natin, sa may Naic, Cavite naman tayo. Medyo mahaba-haba ito mga bossing.
Time check natin, 7:10. Ito na tayo sa port station natin, Naic Church. So yung mga bossing, dito pa rin tayo, Immaculate Conception Church dito sa may Naic. Hali kasi kanina paglabas natin ng St. Augustine Church, maluwag pa naman yung kalsada compare sa normal na araw. Pero dito banda sa may Amaya, medyo nagbi-build up na yung traffic. Ayan, bali, habang inaantay ko si Kuya Matt dito, ayan, picture-picture muna tayo. Diocesan Church of the Immaculate Conception of Mary. Yes, Kuya Matt. Medyo matagal na namin pinaplano tong ano na to eh, tong ride na to. <laughs>
Hindi ako nakasama last year.
Hindi siya nakasama last year nung ano lang kami na sa pa-Manila kami, pa-Baclaran. Yung mga simbahan sa Parañaque, Pasay, Las Piñas pala. Pero ngayon kasama ka na. Epic to. Century ride to, 100 kilometers. Ano masasabi mo?
Paano pag di ko na magbabas na ng pauwi?
Sakay na tayo, bus. <laughs> Sa'yo mga bossing. Naman tayo sa susunod na station natin. Maragondon. Let's go! Pack 1! Pack 2! <laughs> Pero kung nakikita nyo lang mga bossing, hindi ko lang sure kung kita sa camera natin. Ang ganda ng view. Nakita yung bundok, ang linaw. Tapos dito sa left side natin, ang ganda. Time check mga bossing, 7:50 AM. Dito na tayo. Our Lady of Assumption Parish Church, Maragondon. Yung bali, paglabas naman namin ng Naic, dire-diretso lang din yung daanan. <laughs> Ang ganda pa ng view. Iba talaga pag ano, probinsya vibes. Kitang-kita yung bundok dun sa may ano, hindi ko alam kung anong bundok yun, kung Ternate yun. Ayun, bali, picture lang tayo and then ito tayo sa 6th station natin. Medyo malayo-layo yung biyahe ito. From Maragondon to Magallanes tayo.
Let's go! Ayos itong tinuro sa aming daan nung napagtanungan namin. <laughs> Kaya pala medyo mabigat. May gradient na pala to. <laughs> Medyo bago sa amin kasi ni Kuya tong daanan na to. Kaya nagtanong-tanong muna tayo para sure hindi sayang yung padyak natin. Ayun, Bukal. Bukal pala to. Bukal, Maragondon, Cavite. Sabi na napagtanong namin, dire-diretso lang daw to. Tapos may makikita na kaming crossing. Eh, papuntang Magallanes. I love B4B. Dito na tayo, B4B. <laughs> Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Ang ganda ng view. Grabe. Yung bali, alam ko na tong crossing na to. Yung diretso na yun, nalabas mo doon, Naic na. Tapos tong pakaliwa na to, pabalik na Maragondon yun. Dito tayo, kakanan tayo, pa Magallanes tayo. Dito pa rin tayo, Maragondon. Bali, nandito tayo sa may Maragondon, Magallanes Road.
Parang ano, kali.
Sarap yun. Tahimik. Bakit ano ba? Bakit? Baka may shoutout ka. Wala. Bawal.
Shoutout kay ano, kay Mama at kay Kurt. Naiwan sa bahay. <laughs>
Bali to, hindi ko first time makadaan dito. Kasi dinaanan namin to nila Master, Kuya Louie, kasi Boss Barlo. Nung nag-ano kami, Magallanes. Ito rin yung ruta na to. Dito din kami dumaan. Ano amoy?
Wow.
<laughs> Ano nga amoy?
Tayo, tayo.
Lado naman ito.
Kailangan nature natin tayo.
<laughs> At dito mismo sa lugar na to, may picture si Kuya Louie.
Sa lamin. Ha?
Kamusta yung mga ahon doon dinaanan natin?
Ayun. <laughs>
Ang tagapagligtas, ang anghel. Time check natin, 7:23. Dito na tayo sa Nuestra Señora de Guia, Magallanes, Cavite.
Ano masasabi mo sa mga ahon dun sa dinaanan natin dun sa may Magallanes?
Wala. <laughs>
<laughs> No comment ka? Kaya mga bossing, bali yung dinaanan nga pala namin, Maragondon Magallanes Road yung pangalan niya. Medyo ano siya, sarap, masarap akyatin. Hindi ko na matandaan kung ano yung pinakamataas na gradient na na-record natin, pero okay din. Bali nandito tayo ngayon sa may Magallanes para sa <laughs> shout out boss! Sa 6th station natin to, yung sa may Magallanes. And then yung 7th station natin medyo may kalayuan din. Bailen naman tayo, yung General Emilio Aguinaldo. And syempre, merong mga lugar na hindi mo kayang padyakan. <laughs> Kaya kailangan mo magtulak. Ayos ba kuya? Ayos? Tutulak tayo. <laughs> Ilang percent to? 17. 17.4. Well, yan talaga buhay.
Ha?
Ano yung tanong mo?
English ng baka?
Cow!
Kalabaw.
Carabao o kaya water buffalo.
<laughs>
Hanap, kanina pa tayo ngayon.
Kala ko, kaw-kaw.
<laughs> Iniisip <laughs> ikaw ko.
<laughs>
<laughs> Oh, dito pa rin tayo sa mga East West Road.
You know.
Going Bailen. <laughs> Tractor kuya. Kaya pala tahimik ang loko. <laughs> May tanong pala. Dito pa rin tayo, East West Road going to Bailen. <laughs>
Holy Creed.
Sino ga gusto sumama? Ah, penitensya ba? <laughs> Ay, eto na. Yeah. Ayos ga. <laughs> Eh pag nagawa naman yung tulay na yan, ayos na. Ha! Hanep, boy. Ano kayo dadaan dito? <laughs> Ha! Kamusta kuya? <laughs> Ayos ba? Bali, nandito na tayo sa 7th station natin. St. Joseph Parish Church, Bailen. So yung mga bossing, bali dito pa rin tayo sa may Bailen. Pahinga lang tayo saglit, then nag-refill lang kami ni Kuya ng tubig. Tapos diretso na rin tayo ng Alfonso, baka doon na tayo kumain ng lunch. <laughs> Bali, dinaanan natin kanina. Dapat De Guia Road yung dadaanan natin papuntang East West Road. Kaya lang may nakita kaming parang shortcutan yun. Pero hindi siya ano eh. <laughs> Hindi siya advisable daanan kasi hindi sa bungad lang yung okay. Bali sa bungad lang yung okay, then pagdating sa may gitna, hindi pa gawa yung tulay. So rough road siya. Nagbuhat pa kami ng bike ni Kuya para lang makadaan. So okay naman, at least nakarating kami dito na safe. Ayun lang, bali ang next na destination natin, Alfonso, Cavite. Let's go! So yung mga bossing, bali dito na tayo sa 8th station natin sa may Alfonso, Cavite. Saint Nepomucene or San Juan Nepomuceno. Yung mga bossing, bali dito pa rin tayo sa may Alfonso, Saint Nepomucene Parish Church. Pwede pala Tagalog eh, San Juan Nepomuceno. Para mas madali. Di ba Saint Nepomucene? <laughs> So yung bali, hindi ako masyado makapag-video kanina. Ang init kasi doon sa dinaanan namin. Simula Bailen pa Alfonso. Ang init. Ha? Sa'yo? Pero ano kasi, kukonti tindahan, no? Walang mabilan masyado ng tubig. Tapos ang init. Pero okay naman. So yun, bali ang mga kasunod naman na pupuntahan natin, puro pababa na. Bali ang next station natin sa may Indang, Cavite. Hanap lang kami ng makakainan ni Kuya, then batsi na rin tayo.
At yun na nga mga bossing, bali nalobat yung camera natin kaya chinarge muna natin. Hindi ko napansin. Wala tayong nakuha na video from Alfonso to Indang. Pero si Kuya, suko na. Suko na. Bali, nandito na tayo, St. Gregory Parish Church, Indang, Cavite. So yung bali mga bossing, dito muna kami sa may <laughs> gilid-gilid. Medyo mainit pa. Magpapaano lang kami ng konti. Time check nga pala natin, 3:15 PM. Nakaka 76.6 kilometers na tayo. Bali ang next station natin is Trece Martires naman. Pahinga lang kami, then Batsi na rin. Let's go! Kamusta na? Kaya ba si Judas?
Hindi.
Pero hindi si Iscariote.
Hindi sure.
<laughs> So yung mga bossing, bali paglabas kanina ng Indang, wala nang kampayan yun. <laughs> Hanggang dito sa arko ng may Trece Martires. Nandito tayo ngayon sa 10th station natin, St. Jude Thaddeus, Trece Martires, Cavite. So yung mga bossing, bali time check natin, 4:10 PM. Nakaka 88.4 kilometers na tayo. Ayos, 10th station na tayo. And susunod na station natin, Gentry naman tayo. Let's go! Time check, 5:17 PM, nakaka 104 kilometers na tayo. Dito na tayo sa 11th station natin, St. Francis of Assisi, General Trias, Cavite. So yung mga bossing, bali on the way tayo sa 12 station natin. Sana kayanin, last 3. Bali ang 12 station natin is Imus Cathedral. Let's go! Yung time check, 6:20. Inabot na tayo ng gabi. Nakaka 119 kilometers na tayo. Nandito na tayo sa may Our Lady of Pilar, o mas kilala bilang Imus Cathedral.
So, bali after namin kanina sa Gentry, dito na kami dumaan sa may Antel, sa may Bacao General Trias. Tapos Imus, Lancaster. Tapos yun, mekos-mekos <laughs> na kung saan merong daanan kasi medyo traffic na kasi. May pag ganitong oras siguro maraming nagbibisita iglesia. Medyo inabot na tayo ng gabi. Ang next station natin sa may Kawit. Baka i-fast forward na lang natin yun. Let's go! Yun, bali fast forward mga bossing. Dito na tayo sa 13th station natin sa may St. Mary Magdalene, Kawit Church. Yun, time check, 7:55 mga bossing. Nakaka 136 kilometers na tayo bago nagloko si Strava. Diba? Kung saan saan siya napunta. Ewan ko kung ano nangyari dito, nabaliw na. Well, anyways mga bossing, bali dito na tayo sa 14th station natin, San Roque Church, Cavite City. So, yun mga bossing, habang nakatingin ako dito sa ano, syempre, sa accomplishment yun, matapos mo yung 14 station of the cross sa 14 different churches dito sa Cavite. Although inabot kami ng gabi, okay pa din. <laughs> Bali umabot ng 130 plus kilometers din yun. Century ride din yun, alam ko sa Strava. Pagod ka na? Ano, kumakain tayo?
Basic.
<laughs> Basic. Kain tayo?
Okay lang yun.
<laughs> Sagot ko, libre kita. Kape.
Uy.
Uwi na, uwi na. So yung mga bossing, bali dito ko na puputulin tong video natin na to. Sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo. Basta huwag nyo lang kakalimutan, every gising is a blessing. Thank you. Siyempre gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng walang sawa at patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Saka nga pala dun sa nagpapa-shoutout, naiwanan ko yung cellphone ko. Lobat kasi kaya chinarge ko muna. Umuwi muna kami ni Kuya. Meron akong listahan kaya lang naiwan ko. Bali sa susunod na lang, sa susunod na ride, promise, dalhin ko. Hanggang sa muli. Paalam!